May isang maliit na baryo sa gilid ng kabundukan na tinatawag ng mga residente bilang Duwendeng Bundok. Ayon sa mga matatanda, may mga kakaibang nilalang daw na naninirahan dito. Mga hindi lang ordinaryong engkanto o duwende, kundi mga shape shifters na kayang magpanggap bilang sino man, kasama na ang mga kilala at mahal natin sa buhay. Si Lita, isang dalagita mula sa baryo, ang laging unang umuuwi tuwing papalapit na ang dilim. Hindi siya natatakot sa bundok, kahit maraming kwento ang mga matatanda tungkol dito. Ngunit isang gabi, napansin niyang hindi ang kanyang ina ang nasa bahay nang dumating siya. Kahit kamukhang kamukha ito ng kanyang ina. Tumayo ito sa tabi ng pintuan. May malamig na titig at kakaibang ngiti. "Anak, kamusta ang araw mo?" Tanong ng babae. Ngunit iba ang tunog ng boses nito. Parang may basag at alingawngaw. Agad naramdaman ni Lita ang bigat ng pangyayari, ang lamig ng paligid, at ang takot na nagsimulang gumapang sa kanyang dibdib. Tumango lang siya, nagpaalam at mabilis na umakyat sa kanyang kwarto. Kinabukasan, nagising si Lita at napansing may sugat siya sa kamay. Parang mahapding gasgas. Hindi niya maalala kung ano at paano niya ito nakuha. Ngunit tila may bahagi ng kanyang alaala na nawala. Nang bumaba siya, bumungad ang tunay niyang ina. Nakakunot ang noo at may halong pag-aalala sa mga mata. "Lita, sino ang nakausap mo kagabi sa labas?" Tanong ng kanyang ina. "Akala ko ako lang ang tao rito, pero may nakita akong anino sa labas ng bahay." Dahil dito, inamin ni Lita ang nakita niyang babae na kahawig ng kanyang ina, ngunit alam niyang iba ito. Nagpakumbaba ang kanyang ina at saka sinabing may naririnig nga siyang kwento tungkol sa mga shape shifters ng bundok. At ang sino mang mabiktima nila ay unti-unting nawawala ang sarili sa katinuan hanggang sa mawala ng tuluyan. Hindi ito sineryoso ni Lita noong una. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, nakikita niya na ang iba't ibang anyo ng mga kapitbahay at kamag-anak niya ay nagiging iba. Parang may halong malamig at kakaibang titig. At minsan ay bumubulong ng hindi maintindihang mga salita.
May ilan sa baryo ang nagsasabing nakikita nilang naglalakad ang mga kamag-anak nila sa bundok, kahit nasa tabi lang nila sa bahay ang mga ito. Makalipas ang ilang linggo, napansin ni Lita na tila may sumusunod sa kanya tuwing lalabas siya ng bahay. Isang gabi, sa kanyang pag-uwi, nakita niya sa tabi ng kalsada ang kanyang kaibigang si Rosa. Nakatingin lang sa kanya, ngunit may kung anong kakaiba sa mga mata nito. Parang biktima na hindi makaalis sa sariling katawan. "Lita, tulungan mo ko," pabulong na sabi ni Rosa bago ito biglang nawala na parang usok. Nagsimula nang mag-alinlangan si Lita kung sino pa sa baryo ang mga totoo at mga kakilala niyang tao. Ginagaya ang kanilang mga anyo, hindi siya makatulog sapagkat may naririnig siyang mga kakaibang hakbang sa labas at merong mga bumubulong na nagtatawag sa kanya. Sa takot, nagpasya siyang magtungo sa simbahan upang humingi ng tulong. Sabi ng pari, ang tanging paraan upang malaman kung sino ang mga impostor ay ang pagtingin sa kanilang mga mata, sapagkat hindi kayang gayahin ng mga shapeshifters ang tunay na anyo ng kaluluwa. Isang gabi, habang tulog ang kanyang ina, napansin niyang may muling bumubukas ng pintuan. Ang kanyang ina o ang nilalang na kamukha nito ay nakatayo sa tabi ng kanyang kama. "Lita, halika, sumama ka sa akin," bulong nito. Ngunit gamit ang liwanag ng kanyang flashlight, tumingin si Lita sa mga mata ng babae at nakita ang napakaraming mata sa dilim na nakatitig sa kanya. Napagtanto niyang hindi na niya makikilala ang mga tunay na tao sa baryo mula sa mga shapeshifters. Laking takot niya, ngunit alam niyang kailangan niyang tumakas. Mabilis siyang nagtipon ng mga gamit at tumakbo papalayo sa baryo. Ang bawat hakbang niya ay parang may nakasunod na mga yabag. Nang lingunin niya, nakita niya ang buong baryo, mga pamilyar na mukha, mga kaibigan at pamilya. Pero alam niyang wala ni isa sa kanila ang tunay. At mula noon, hindi na muling nakita si Lita. Ngunit ang mga kwento tungkol sa duwending bundok at ang mga nakakatakot na shapeshifters ay nananatiling buhay. Bawat gabi, tuwing tahimik na ang paligid, May naririnig ang mga bagong residente, mga bulong ng mga nawawala at ang mga impostor na patuloy na naglalakbay sa baryo, naghahanap ng susunod na biktima.